Yan, mag-ano tayo ngayon ng pili. Oh. Tawag nito sa amin, tutulaon. Oh. Kailangan to hugasan. Umulan kasi kaya, yan. Ito. Masarap nito yung fiber. Mm. Sikat din to dito sa amin. Paggawa ng fiber. Yan. Diba? Tingnan mo. Pili, dami. Madami. Oh.
Ano na muna?
Sarap niyan. Oh, diba? Pili, pili. Lalagyan lang niya ng mainit na tubig. Huhugasan natin. Yan. Piliin natin siyempre yung bago. Yun ang ano natin. Masarap yan. Ito. Isa itong sikat dito sa amin, yung pagtutula. Parang nilalaga lang. Ah, ang kinakain nito yung fiber sa, sa loob. Binabalatan itong itim. Yan. Pili. Ito yung ginagawang ano, yung pili nuts. Yan. Ganito muna ang ginagawa. <clears throat> Nilalaga. Yan. Umulan kasi, madami kong nakuha. Oh, ba? Oh. Dami kong nakuha. Masarap ito. Sa mga hindi pa nakakatikim nito, ayan, papakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Ganyan. Hmm. Madami. Yan. Ito luma na, hindi na to masarap. Dapat yung bago pa lang. Hmm. Pwede pa yan. <clears throat> Yan. Yung iba alam ito, pagtutula ng pili. Diba? Ganito lang dito sa probinsya po. Oh. Yan. Diba? Ayan. Pangalawang hugas na ito. O, diba? Malinis na. Napili na natin yung mga bago. Ayan. Oh. Magpapainit lang yan ng tubig. Tapos, hindi gaanong ano, yung tubig niya, hindi gaanong mainit. Para malambot. Mabilis lang ang pagluto nito. Ayan. Nagpapainit na siya ng tubig habang hinuhugasan natin.
Tapos painit ng tubig, konti. Ayan. Ilalagay na ito. Diba? Okay? Hintayin lang natin. Ayan. Diba? Oh, linis na yan. Ready na. Oh. Ayan, ito na po. Oh. Konting init lang yan. Tapos, mamaya, pag lumamig ng konti, luto na yan. Hindi, hindi dapat kailangang painitin masyado. Kasi matigas yan. May sekreto din ng pagpapalambot niyan. Oh, di ba? Yan, okay. Ito na, mamaya ulit. Ayan, ito na po yung uh, tinulang pili. Ayan, oh. Uy, malambot na, oh. Oh. Is, ayan. Oh, di ba? Uy, ang lambot. Di ba? Ganito ang pagkain po nito. Magmumukbang tayo, ah. Ayan, ito na, oh. Ganito lang yan, oh. Mm. Yung fiber niya sa loob. Ito lang yung kinakain. Napakasarap nito. Itong fiber na to. Napakasarap. Juicy. At isawsaw lang sa toyo o kaya patis. Ayan, ito. Sa mga hindi pa nakakakain, ito lang, ganito lang yan. Ayan. Okay? Kain tayo, kain tayo. Ayan, ito na po ang uh, tinulang pili. Oh, di ba? Imukbang natin. May sawsawan ako dito ng uh, toyo. Hmm. Sa hindi pa po nakakain ito, paano kainin? Ganito lang yan. Babala, tatanggalin natin yung uh, itim na parte. Yan. Ganito lang. Sarap. Tapos, isawsaw na natin yun dito. Hmm. Isa rin to ito sa mga pagkain dito sa amin sa probinsya. Yung pagkain ng tinulang pili, ang tano, ang, ang tawag dito. Oh. Diba nabalatan na natin ng konti? Ayan. Sa toyo, isawsaw sa toyo. Pwede ding patis. Patis pwede. Mm. Diba? I-try nyo po. Mas napakasarap nito. Fiber lang ang kinukuha. Mm. So itong um, kina- pagkain dito sa aming probinsya. Mm. Yan. Napakadami nito. Mm. Tawag nito, tinulang pili. Mm. Ang sarap. Napakasarap. Pwede po itong sausawan nyo sa patis. Yan. Dami, di ba? Sino pong nakakain na nito sa inyo? Ayan. Tara, samahan niyo po akong kumain. Masarap po ito. Sarap. Napakadami. Ayan. Gustong gusto din to ng nanay. <laughs> Nanay, halika. <laughs> Ito. <laughs> Hi! <laughs> Gusto mo din ito, tinula?
Ang sarap nito.
Sarap nitong tinola. Oh, kakain ulit tayo ah. Simple lang naman ang pagkain nito.
Labas na.
Ayan, oh, di ba? Nabalatan na ulit. Sawsaw, sawsaw. Hmm. Napakasarap. Tinulang pili. Hmm. Delicioso. Sana nakakain na rin kayo nito. Masarap to.
Ito.
Hmm. Yan, madami pa. Madami pa ito, guys. <laughs> Hindi natin ito mauubos. Kaya, ayan. Ah, sa mga hindi pa po nakakatikim, eh, ganito lang po ito. Yung delicacy. Parang delicacy na din to ng ano. Yung ganito, oh. Yung laman nito, gagawin ng pili nuts. Ayan. Napakasarap niyan. O, di ba? Hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Shout out sa Team Good Vibes at sa lahat ng nakasupport sa aking channel. Ayan. Thank you so much. Napakarami pa nito. Oh. <laughs> Kaya kain tayo, guys. Ah, tinulang pili. Ayan. Sarap, sarap, sarap. Marami pa ito. Ayan. Salamat, salamat everybody. See you around sa next video. Hello po.